Hey guys, ayan, ipapakita ko sa inyo dito yung ano, yung sindayong. Dito nag-iigib yung tiya ko sa pinakababa. Yung tubig galing sa bundok doon sa pinakataas. Oh. Doon. Malinis siya, pwedeng inumin. Yan, bababa nga lang tayo dito kasi ano, nandoon sa baba yung igiban eh. Sobrang tirik din dito. Yan oh. Yan, buti walang tao. Walang tao dito, no? Nagigib. Tabi-tabi po. So, ayan, dito yung sindayong, yung iniigiban ng mga nakatira dito. Yung tubig na yan, galing sa... Saan nga galing yan, tiya? Doon sa pinakataas. Yan, pinakataas. Malinis talaga siya. Pwedeng inumin, pangsaing, panglaba. Ngayon, walang nag-igib. Kasi alanganing oras, wala pang... Ano oras na ba? Alas 4. So, ayan, papakita ko sa inyo yung igiban nila dito. Sa Sudlon Dos, Cebu City. Ayan, may ano dito, nag-iigib. Di pa hinakot. Dito sila naglalaba minsan. Yung mga tao dito. So, ayan o. Gripo. Gripo nila, nakakunik yan doon sa pinakatangke. Tapos, ang tubig niyan galing doon sa pinakataas. Bundok. So, ayan. Ang tubig dito ay sobrang lamig. Tiya, wala man lagi agas. Tiya, walang agas? Ayan. Ang lamig ng tubig. Parang may yelo. Oh, tinan mo. Wala siyang ano, di siya kagaya ng ibang tawag niyan, yung sindayong na marumi. Ito kasi magaling sa bundok yan, kaya malinis talaga yan. Kasi wala naman nakatira dyan sa taas eh. Yan. So, uwi na kami, guys. Kanina pa ako pagod na sa kakalakad. So, tingnan mo naman yung binabaan namin, oh. Ang taas.
So, yan, dito tayo dadaan sa kabila. Dito lang yan sa Sudlon Dos, Cebu City. Yan. Dito, sindayong nila. Diyan sila nagigib.
Hindi dahil sa barkada ay tapos ko na ang pag-aaral na naibigay.
Saan? Saan ba yun nila? Eh, may blue na ano. Uy, may kapayas man lagi sila. Sige lang. Tingnan natin yung kapayas nila. Baka may hinog. Sa kanila to. Wala may hinog. Walang hinog yung papaya. Kukuha sana ako. Magnakaw ako papaya ba? <laughs> Tara na. Oh, kanina nandun ka. Tapos ngayon nandito ka na agad. <laughs> Pinsan ko yan, kapatid ng ano, na tiya ko. Ay, kapatid, anak pala na tiya ko. Tara na, uy.